RP Kaduan News Update.
Pinakita niya sa amin yung 911 response. Sabi niya, "Tiga saan ka ba, Sen?" Sabi ko, "Doon po kami sa Mati, Davao Oriental." Tinawagan niya sa radio lang, yung Mati, Davao Oriental. Sabi niya, "Mati, Davao Oriental." Sumagot yung pulis, "Wow, dito po si ganito po ito. Ano po problema, sir?" Sabi si Chief PNP ito, tinitesting lang namin. Kaya suot-suot ng pulis yung body cam niya. "Pakita mo nga na nandiyan ka sa Mati Police Station." Pinakita niya, nasa Mati Police Station nga siya. Ibig sabihin, hanggang Davao Oriental, yung gumagana yung kanyang 911. Ang ginawa niya, tinawagan niya muna 911 sa cellphone niya, tapos minomonitor niya sa screen. Ganun ho ka, maganda ho, maganda ho talaga. Matagal na ho pala yan. 2016 pa pala ho yan. Sus Maria, mag 9 years na ho, ngayon lang natin ginagamit. We have to do that. Dapat ho everywhere. At saka, iba ho yung sinasabi niya traffic. Sabi ko, "Sir, paano ang traffic?" Sabi niya, "Hindi magkaka-traffic, Erwin, kasi ang re-responde dyan, yung tatawag sa trunk line, tatawagan niya yung pinakamalapit na istasyon kung saan yun. O pinakamalapit na outpost, o yung mobile. Dahil may mga mobile na pala sa pinaglalagay sa kung saan-saan."